Mga tagubilin para sa pag-install ng fixed Wi-Fi sa bahay. Para sa lumang Wi-Fi transmitter, kailangan mong pindutin ang reset. Para naman sa bagong transmitter, hindi na kailangan i-reset. Pagkatapos, ikonekta ang internet cable at ikabit ng buo ang power para sa transmitter at modem. Tandaan, ang modem ay dapat magpakita ng apat na berdeng ilaw at ang Wi-Fi transmitter ay magpapakita ng kulay kahel. I-scan ang Q R code o ilagay ang password na nasa ilalim ng transmitter upang makapag-login sa Wi-Fi. Sa puntong ito ay may signal na, pero wala pang internet. Pumunta sa web browser at itype ang isang siyam, dalawa punto isa, anim dalawa punto zero punto isa upang makapasok sa setup page. Sa seksyong I D at Pass, ilagay ang admin one two three. Piliin ang ikalawang item sa listahan ng mga setting. Piliin ang Continue gaya ng nasa larawan. Piliin ang P P P O E slash Russian at pindutin ang Continue. Sa seksyon ng pag-login ng impormasyon ng network, tandaan, ilagay ng tama at kumpleto ang I D at password na ibinigay ng iyong internet provider, kasama ang mga simbolo tulad ng at at punto. Piliin ang dalawang punto apat gigahertz at limang gigahertz. Pagkatapos ay pindutin ang Continue. Itakda ang pangalan ng Wi-Fi at password ng transmitter. Pagkatapos ay pindutin ang Continue. Pindutin ang Save Settings at maghintay ng labinlima hanggang tatlumpung segundo para sa pag-save ng configuration. Kapag tapos na ang pag-install, ang Wi-Fi transmitter ay magpapakita ng berdeng ilaw sa icon ng globo na nangangahulugang matagumpay ang pag-install. Buksan ang browser o anumang app upang suriin ang koneksyon ng internet.